Milyong-milyong halaga ng illegal na droga ang nasabat ng otoridad sa isang operasyon sa Pasay City. Suspek at driver ng taxi na sinasakyan, arestado. Si Bien Manalo sa detalye.
Tinatayang 2 kilo o katumbas ng mahigit 13 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang interdiction drug operation ng National Bureau of Investigation sa kahabaan ng Macapagal Avenue sa Pasay City kagabi. Arestado sa operasyon ang sospek at ang taxi driver na nagmaneho ng sasakyan kung saan narecover ang mga droga. Ayon sa mga otoridad, matagal na umanong minamanmanan ng mga operatiba ang transaksyong ginagawa ng sospek.
Ngayong araw, nasundan natin at napag-alaman nga natin na dadalhin yaan sa isang condominium dito sa along Macapagal Avenue. Naramdaman nila na nakasunod yung mga tao ng mga otoridad. So, nagmabilis at nagpaliko-liko. So, nag-decide ang mga agents natin na i-interdict na sila.
Mariing pinabulaanan ng taxi driver ang pagkakasangkot niya sa krimen.
Hindi po ako kasama dito, sir. Driver lang ako, sir. Driver lang ako, sir. Wala po ako kinalaman dito, sir. Nabigla na lang ako. Ayun lang po masasabi ko, sir.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang sospek. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 habang patuloy ang masusing investigasyon ng NBI kaugnay sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.